Love ko, bumili sila sa amin ng iPhone 11 128 GB. Dito yan mismo sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center. Meron na siyang kasamang gift box. Meron na siyang kasamang freebies. Ang kasama sa freebies na gift box is fast charger at saka MagSafe power bank. Yan. Maraming tao ngayon kasi ngayong araw na to is Sabado. Kaya maraming maraming tao. Mura lang yan ngayon dito sa amin ng iPhone 11 na 128 GB, 16.5. Makakabili ka sa amin ng 16.5, may kasama ng gift box. Nagbibilang si ma'am sa kanyang pera. Ayan. <clears throat> Smart 8. Check mo, ma'am.
Hi po.
Ma'am,
Murang-mura ko lang binigay sa'yo.
Ano masasabi mo dyan sa phone na binili mo dito sa amin, ma'am?
Ano po, good quality po, legit talaga din. Super mura, affordable din po.
Yan.
Dito na po kayo bumili.
Ah, stall number U4, ma'am. Yeah, U4, ma'am, yung stall number.
Sa stall, Number U4 po.
Number U4. Ayan, mga kalablab, isa siya sa mga walk-in customer namin ngayon. Siyempre, isa na rin siya sa mga subscriber at viewers namin. Maraming salamat sa lahat ng nanonood, sa subscriber at viewers ko. Pwede kang tumawag or mag-text sa 09957364 300 para mas mabilis na transaction. Mag-subscribe ka na, kalablab ko. Maraming salamat sa panonood!